Senator, pinag-uusapan natin yung tax, no? Eh, si, ah, si ah, Ralph Recto ay ayaw niya dong ibaba yung value-added tax from twelve to ten percent. Ayaw niya yung idea na yon. Kayo po, ano yung pananaw po ninyo?
I agree with him. Uh, uh, masakit man sabihin, pero yung value-added tax ang nag-save sa ating ekonomiya nung unang panahon, nung i-raise natin to from ten to twelve.
Why po?
At sa ngayon, makikita natin ang deficit natin mataas, no? Almost um, six percent of our G D P, one point five trillion ang ating deficit.
Hmm.
So pag binabaan mo ang kita ng gobyerno, lalaki yung deficit natin, lalaki yung uh, utang na uutang tayo, eh, of course, para i-finance yung deficit. At uh, bababa yung ating credit rating. Pag bumaba yung credit rating natin, mas mataas ang interest na babayaran nating lahat, no?
Mm.
Pag hihiram tayo ng pera para pangbili ng bahay o pangbayad ng credit card or pangbayad ng chattel mortgage sa sasakyan, lahat yan tataas. So tatamaan tayo. May, may domino effect yan eh. Uh, very popular sabihin na babaan yung uh, V A T or ta- mayroon pa nga ako narinig, tanggalin yung V A T. Pero pag tinanggal yung V A T, rest assured, collapse yung buong ekonomiya natin.
Masasaktan. Pero pahabol na rin, Senator, nabanggit na rin po yung usaping tax.
Hmm.
Yung proposal ni Senator Erwin Tulfo na tax holiday for a month, is that doable? Kakayanin ba natin yun?
Ay, maganda yun kung ganun.
Oo.
Oo nga, <laughs> I think konektado yan dun sinabi ni Senator Recto, ah, Secretary Recto, na maraming nag-slow down ng pagbayad.
<laughs> Mm.
Parang gano'n na rin yun eh, no?
Yes.
Oo nga, parang gano'n na rin.
Uh, parang gano'n na rin yun.
Mm, mm.
Um, pero yun na nga, dapat tingnan natin yung kabuuan kasi yung ating, uh, hindi pa tayo nakaka-recover from the pandemic. Uh, kung matatandaan natin, humiram tayo ng pera para bumili ng vaccines, uh, bumili ng P P E, at yung hiram na yun hanggang ngayon binabayaran pa natin.
Mm.
Yeah.
So hindi pa tayo nakakabalik sa pre-pandemic levels in terms of fiscal health or fiscal situation.
Yeah.
So um, dapat pag-aralan mabuti yan dahil uh, maka, maka-apekto pa ng uh, mas malubha sa ating fiscal situation.
Ako, dami pa namang overpriced nun.
Yeah.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Oo nga.
Senator Win, yeah.
Oo nga, yeah, talagang nakakasakit. So importante talaga ngayon may makulong eh. Yan, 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 yan ang aking um, nakikita eh.